Yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-usapan natin si Sandro Muhlach at saka si Xian Gaza, na kung saan si Xian Gaza daw ang may alam ng tunay na nangyari. Kumbaga siya daw yung tutulong sa kaso para makamit yung hustisya dito kay Sandro Muhlach, na kung saan ay meron daw ginawang mali or meron daw ginawang uh, hindi maganda sa kanya. Yung sinasabing dalawang G M A executives na kung saan ay nagpost siya sa kanyang Telegram kung saan ang sabi niya ay uh, para po sa mga investigador at prosecutor na mag-iimbestiga sa kaso. Yan. Sa Belmont, sa Belmont Hotel Manila po nangyari yung di maganda kay Sandro after ng G M A Gala noong July twenty. At kung ang sabi niya daw niya ay pina, uh, pinatake po siya ng pinagbabawal na gamot, pero duda sa aming team, hinaluan daw ito ng durog na ecstasy, parang durog na ano, and uh, tsaka rape drugs. Kaya biglang yan, kaya biglang naging gulay at hindi na makagalaw si Sandro Muhlach. So yun daw yung sinabi niya. So malaking tulong to, no? Malaking tulong tong uh, sinabi ni Xian Gaza para ma matulungan makamit yung hustisya ni Sandro. At saka sana maging statement ito sa kung pupunta sila ng Senado uh, or ng, ng Raffy Tulfo in Action, ay malaking tulong ito para sa kay Sandro para makamit yung hustisya. Yung statement na to, na statement na to ni Xian Gaza na kung saan ay ibibigay niya sa pulis, sa ano, sa mga taong ina, na may posisyon na, na nakatutok dito sa kaso na maano maano talaga makamit yung hustisya. So panoorin natin yung video, no? Yan. Yung video mga na sinasabi na yun nga, yung patungkol sa sinabi ni ni Xian Gaza. Yan. Let's go. Wait lang ha, panoorin natin to. Nawala. So yan, panoorin natin mga kautal.
Ganap. Samantala, matapang naman na pinangalanan ng Marites na si Christian Gaza ang pagkakakilanlan ng baguhang aktor na ito. Tinukoy ito ni Gaza na si Sandro Muhlach, anak ni Nino Muhlach.
Ang dalawang sinasabing gay executives ay itinanggi na umano ng G M A Network at sinabing independent contractors lamang ang mga ito. Nangyari umano ang lahat matapos ang G M A Gala twenty twenty-four, niyaya umano ng dalawang guy na ito si Sandro sa isang hotel para sa isa pang party pero nagulat ang batang aktor na wala umanong ibang tao sa lugar kundi silang tatlo lamang. Ayon kay Gaza, ang chismis ay ito palang pamangkin ni Aga Muhlach ay inaya sa isang after party noong G M A Gala.
Chismis.
Tara doon sa hotel namin, after party, maraming pupuntang artista, wika ng dalawang suspect. Pagdating ng biktima sa suite, eh laking gulat niya na tatlo lang pala sila, itago natin sa pangalang Sandro Muhlach, Jojo Nones at Richard Dodd. Pagbubulgar ni Gaza, malapit na kaibigan pala ni Annette Gozon ang dalawang guest na tinukoy kaya hindi nakatanggi si Sandro na tumugon sa imbitasyon. Bilang mga executive ng G M A seven at bilang close friend ni Big Boss Annette Gozon, hindi makasibat ang Sandro bilang respeto sa dalawa, saad ni Xian.
Mm-hmm.
Pagpapatuloy ni Xian, fast forward after ng mahabang chikahan sa sala. Napilitang umamat si lalaki tapos noong ends na idinala siya sa kwarto ng dalawang G M A executive. Doon na nangyari ang malagim na krimen, matapos pumutok ang isyu sa bansa, agad-agad na dineny ng G M A seven si Richard at Jojo, sila daw ay mga independent contractor lamang. Kapag may nagawang krimen, ang tawag doon ay independent contractor. Pero kapag nakasungkit ng parangal o gantimpala, ang tawag doon ay kapuso. Ayon sa P E P P H, tinangka daw anuhin ng dalawang G M A independent contractor si Sandro Muhlach, take note, tinangka, at independent contractor. Napag-alaman ng ating team na ang totoong may-ari pala ng P E P ay G M A seven kaya ginagamit nila ito upang silang magsagawa ng investigasyon tungkol dito. Sa ngayon, ang mga detalye ng insidente ay patuloy na lumalabas at iniimbestigahan, at inaasahan ng publiko na ang mga autoridad at mga responsableng ahensya ay gagawa ng nararapat na aksyon. Ang layunin ay hindi lamang upang matukoy ang katotohanan kundi upang tiyakin na ang mga ganitong pangyayari ay hindi na mauulit sa hinaharap. Ang pagtalima sa prinsipyo ng katarungan at respeto sa karapatan ng bawat isa ay ang tanging paraan upang mapanatili ang integridad at tiwala sa industriya ng showbiz at sa buong lipunan.
Tama. Tama talaga. So, dapat talagang ano, bigyan nila ng pansin yung sinabi ni Xian Gaza dahil isa ito sa makatulong, ma, maki, maka, makakatulong sa kaso dito kay Sandro Muhlach. So, anong masasabi niyo sa video ito mga kauta? So, please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.